Ganyan nga pala kaputi yung balat ko, guys. Nagulat lang talaga ako, be, kasi pinagkumpara namin yung kutis namin ni Papa. Ganun na pala ako kaputi. At malamang isi-share ko din sa inyo kung anong supplement yung iniinom ko. Ayan nga pala yung Pearl Skin Whitening Tomato ng Daily Plus na sobrang affordable. 300 pesos lang, meron ka ng 60 capsule, good for 1 month. Pero sobrang effective sa murang halaga. Grabe talaga yung whitening at glowing effect nito kaya hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para sa gluta. Ito na talaga yung pinaka-affordable at effective na supplement na natagpuan ko. Dahil sa kaputian ng skin ko, akala nila sobrang mahal ng mga ginagamit ko. Pero hindi naman talaga, yan lang naman talaga yung ginagamit ko, Pearl Skin Whitening Tomato na may 60 capsule, good for 1 month. Maging consistent ka nga lang pala sa paggamit nito. At syempre, dapat maligo ka din araw-araw, baka uminom ka lang nito pero hindi ka naman maliligo. Wala din ba? Tignan nyo naman yung betadine test natin, talagang nakakaputi talaga siya. Hindi naman ganyan kaputi yung skin ko dati, pero tignan nyo naman ngayon, grabe nung gumamit ako nito, sobrang grabe yung improvement. Mabilis to ma-sold out lalo na paggabi kasi pinagkakaguluhan talaga at super trending dahil napaka-effective ka talaga. Kaya ikaw, mag-check out ka na dyan sa Yellow Basket habang hindi pa sold out. Go!